Mga tanong tungkol sa Mental Health at Psychological Support Services Module. Frequently Asked Questions. Ano ang PFA? Ito ay psychological first aid na paraan upang makatulong sa lahat na maramdamang ligtas, panatag at konektado sa panahong ang tao ay pagod, aburido, balisa at takot. Ang mga ito ay karaniwang nangyayari dala ng natural na kalamidad tulad ng lindol, baha o pagputok ng bulkan, gawa ng tao tulad ng sunog o digmaan, o kaya ay pandemya. Itong PFA module ay magsisilbing suporta o gabay ng mga guro upang palakasin ang isip at damdamin ng mga mag-aaral na harapin ang takot at pag-aalala dala ng epekto ng pandemyang COVID-19 at matulungan silang maging matatag at aktibong mamamayan ng pamayanan upang makapag-adjust sa new normal. Ano ang mga layunin ng PFA? Una, bigyan ang mga mag-aaral ng pagkakataon kung saan mapag-uusapan ang kanilang takot, damdamin at pagkabalisa. Ikalawa, matulungan ang mga mag-aaral na kontrolin ang damdamin at ipanuto ang kaisipan. Ikatlo, maturuan ang mga mag-aaral na makahanap ng mga serbisyo na makatutulong sa kanila. Ikaapat, matulungan ang mga mag-aaral na ituro sa kanila ang kalakasan at mga taong makatutulong sa panahon ng kalituhan at pag-alala at kabalisaan.
Paano isasagawa ang PFA? Ang Psychosocial First Aid ay isasagawa sa pamamagitan ng pag-aaral ng pansariling gabay na module o self-guided modules o sa pamamagitan ng naibigay na naimprentang module. Ano-ano ang mga gawaing kailangang isagawa ng mga mag-aaral? Una, pagsulat ng liham tungkol sa gawain at damdamin. Pangalawa, saluin, iwasto, palitan ng damdamin o ehersisyong paghinga. Ikatlo, mga pansangguniang papel. At ikaapat, saranggola at bumuo ng tula.
Ang mga output ay nakatakdang isubmit sa October 9, 2020.
Sama-sama tayo sa paghahanda. Sama-sama tayo para sa kinabukasan ng ating mga mag-aaral. Handang isip, handang bukas.